Ayan mga kasari, dahil ilang araw tayong busy dahil magpapasukan na yung ating Junakish, it hindi po natin napapansin masyado yung ating tindahan at hindi po natin naaasikaso. So kanina meron pong bumili sa akin ng suka at nakita ko pong maraming langgam po yung lalagyan ng aking suka at toyo. So hindi ko po pala napapansin is namamahay na po pala yung mga maiitim na langgam. So napakarami po nila dyan mga kasari. So talagang sobrang itim na po yung lalagyan ng aking uh, istante at talagang ayan nangingitlog na sila sa aking suka at syempre dun sa aking toyo. Ayan. So ngayon dahil uh, di natin pwedeng hayaan yan at hindi natin pwedeng pansinin, kailangan nating linisin yan at pagpagin at isa-isa hing punasan dahil dadami po sila dyan. Katulad nga po ng sinabi ko, ang sobrang dami po nila at umiitim na po sila dyan. So ayan, tingnan nyo po sa aking toyo. Napakarami po talaga at iniisa-isa ko po talagang ini-spray yan at niwawalis yung lalagyan ng aking mga suka at toyo. Dahil talagang hindi ko po talaga namalayan, talagang sobrang dami na po pala nila dyan sa aking lalagyan. So ngayon ang ginawa ko mga kasari, ini-spray ko po at hinahayaan ko po muna ng fifty, uh, fifteen to twenty minutes para uh, siguradong patay at siguradong wala na sila dyan sa aking istante. So ang ginawa ko muna dyan mga kasari is inililinis ko po muna ng isa-isa yung aking suka toyo dahil mamaya po is ibabalik po natin yan. So kung nakita nyo po mga kasari, ayan ang dami nila o. Oh. At pag hindi po natin yan lilinisin mga kasari at hahayaan po natin yan dyan, bubutasan po nila yung ating suka toyo at syempre malulugi po tayo. Sayang po yung ating pinuhunan. So wag po nating uh, baliwalain pag may nakikita po tayong mga ganyan sa ating istante dahil sigurado pong mabubutasan po yung ating mga paninda. So ayan, nakita nyo po mga kasari, talagang maitim na maitim po sila dyan at sobrang dami po nila dun sa aking istante. Ilang araw na po kaya sila dyan namamahay at talagang nangingitlog na po sila dyan sa aking istante na yan. Sobrang dami nila. So yung aking suka toyo, lilinisin po natin yan ng tubig. At syempre, pupunasan po natin yan bago natin ibabalik. O, diba? So, ang bilis kumilos ni Kasari. So, ayan, magdi-display na tayo mga kasari dahil tapos na nating uh, linisin at tapos na nating punasan yung ating suka toyo. Pero syempre, bago ko po yan ibinalik mga kasari is, ayan, inisprayan ko po yan uli. Nang sigurado po tayong hindi na po talaga mamamahay yung mga uh, langgam na itim na yan. So lumalabas po yan sila mga kasari ngayon dahil po ay tag-ulan. So check-check nyo po yung, yung mga istante mga kasari, baka malay nyo is katulad nyo rin ako na namamahay na po yung mga maiitim na langgam dyan sa inyong mga paninda. Katulad na aking mga sukat toyo na yan. So wag po natin baliwalain at uh, check po natin palagi yung ating istante. O, diba? Nakakapagod yung mga ganong klaseng trabaho mga kasari. So kung ayaw nyo pong maging katulad ko na napapagod din, Ayan, so tapos na ako mag-display mga kasari ng aking paninda at yun yung in-update ko sa inyo dahil talaga pong nilalanggam. So ayan ang mga kasari, o diba? So ang linis na ng aking istante. So ayan lang mga kasari.